Viral ang pilit na pagkuha sa lisensya ng isang truck driver.
Akin na yung lisensya mo. Akin na yung lisensya mo.
Hindi maaari.
Akin na yung lisensya mo.
Ako, umiiwas, umiiwas na nga ako.
Akin na yung lisensya mo. Akin na! Akin na yung lisensya mo! Gago ka! Akin na yung lisensya mo! Akin na yung lisensya mo!
Person in authority lang pwedeng mag-secure, mag-demand na ibigay yung driver license.
Land Transportation Office, M M D A, mga pulis o deputy na traffic enforcer lang daw dapat ang kukuha ng lisensya.
Viral ngayon ang isang alitan sa kalsada kung saan ay nakuna ng matinding galit ng driver ng puting Ford Explorer sa uploader na isang truck driver, matapos umanong gitgitin ng truck ang puting Ford Explorer sa kahabaan ng service road sa Taguig, na naging dahilan umano ng takot sa kasama nitong pamilya sa loob ng kanilang sasakyan. Naganap ang viral video na ito nito lamang November twenty-four, twenty twenty-three, bandang alas onse trenta umano ng umaga, ayon pa nga sa caption ng uploader. Pulis kuno siya, happened on November twenty-four, twenty twenty-three, at eleven thirty A M, nagpakilalang pulis sa kalsada sa kahabaan ng C five Road Taguig, nakasabay ko ang S U V na ito, galit na galit sa akin dahil ginigitgit ko daw siya, samantalang iniiwasan ko na nga, kasi pagitna siya ng pagitna wala na siya sa lugar niya. Hinarang kami, at pulis daw siya, galit na galit, gustong man hit, nagbabanta pang babar kami, di lang nakuha sa video kasi naputol na, sana may makapansin sa pagkatao nito, dahil hindi maganda ang binibitawan niyang salita lalo na sa huli naming pag-uusap. Sabi niya, okay na ako, alam ko na kung saan ka nakatira. Sa dami ng nakasabay ko sa araw-araw sa kalsada, sa akin pa natapat ang isang ito. Bagamat hindi mapapanood sa video ang umano'y pagbabanta ng driver ng Ford Explorer sa buhay ng uploader, dahil sa hindi umano namalayan ng truck driver na naputol na pala ang recording ng video nito, matapos umano natangkain ng driver ng Ford Explorer na ito na kunin ang cellphone ng uploader. Samantala, naghayag naman ng sentimiento sa comment section sa naturang viral video ang malapit na kaibigan umano ng driver ng puting Ford Explorer. Ayon sa komento nito, hindi umano mabilis ang takbo ng naturang Ford Explorer, dahil tumatakbo lamang umano ang mga ito sa bilis na thirty to forty speed kilometers per hour. Matapos umanong makalagpas ang mga ito sa Shell C five Road, ay napasigaw na lamang umano ang yaya ng batang anak, at misis ng driver ng Ford Explorer na kasama nito sa loob ng sasakyan, dahil sa halos pagdikit na umano ng truck sa mga ito. Sinubukan pa umano ng mga ito na umiwas at lumayo sa naturang truck, ngunit muli na naman daw ginitgit ang mga ito. Ayon din sa kampo ng naturang Ford Explorer, ay tila modus umano ang ginawa ng truck driver, dahil makikita sa viral video na bababa pa lamang ang driver ng Ford Explorer ay on recording na umano agad ang naturang truck driver, na para sa mga ito ay isang setup, kung saan ay sinasadya umanong tila galitin ng truck driver ang driver ng Ford Explorer, upang kuhanan ito ng video, para makakuha umano ng malaking views online.
Sa huling komento nito, ay pinag-iingat nito ang publiko sa mga ganitong modus na kinukuhanan umano ang isang argumento sa isang pampublikong lugar, para i-post online, para lamang makakuha ng simpatsya, kumita, at magkaroon ng views, kahit umano hindi naman natin agad makikita sa isang video lamang ang tunay at buong istorya sa likod nito. Samantala, ayon sa Taguig P N P Ocular Inspection ng mga ito sa pinangyarihan ng naturang video, ay bago pa umano makarating sa mismong lugar kung saan nakunan ang nasabing viral video, ay galing umano ang mga ito sa five-line laneways ng kahabaang iyon ng C five Southbound Road, Barangay Western Bicutan, Taguig, habang naganap naman ang umano'y gitgitan ng mga ito, sa nagme-merge na daanan, kung saan ay mayroon na lamang itong three-line laneways. Ayon pa nga sa investigasyon, kung titignan talaga umano ang sitwasyon ng mga sasakyan na bumabagtas mula sa five-line laneways patungo sa merging road kung saan ay magiging three-line laneways na lamang, ay talaga umano na parang may naggigitgitan at naglalapitan na ang mga sasakyan dito, dahil nga sa pagliit ng naturang kalsada. Dagdag pa dito, ang salungat na posisyon ng dalawa, kung saan ay si Ford Explorer ay nasa outer lane habang si truck driver naman ay nasa center lane. Kahapon, November twenty-nine, twenty twenty-three, dumulog sa tanggapan ni Idol Raffy Tulfo si Julius Barcena, ang driver ng truck at uploader ng viral video. Ayon kay Julius, pinili nitong ilapit sa naturang show ang insidente, dahil umano sa takot nito para sa seguridad niya at ng kanyang pamilya. Sa nasabing show ni Idol Raffy Tulfo, ay tumangging magpaunlak ng interview on air ang driver ng Ford Explorer, at sinabi na kumakausap na ito ng abogado patungkol nga sa nasabing viral video. Nilinaw din ng isang abogado na guest host sa show ni Idol Raffy Tulfo, na wala umanong karapatan ng sibilyan na hingiin o kumpiskahin ang driver's license ng sinuman, dahil tanging ang mga nasa posisyon lamang sa gobyerno ang maaaring magkumpiska ng isang driver's license. Sa huli ay lumabas na hindi totoong pulis ang driver ng Ford Explorer gaya ng paratang ni Julius Barcena, na nagpakilala umano ito sa kanya bilang isang pulis, bagay na hindi naman makikita sa naturang viral video. Hindi biro ang kinakaharap ng bawat isa sa atin sa gitna ng kalsada, at masakit din na makatanggap ng mga hindi kanais-nais na mga salita, na maaari naman din sanang madaan sa maayos na pag-uusap, ngunit sa isang banda, ay naiintindihan ko din ang sentimiento ng driver ng Ford Explorer, sa naging takot ng mga ito sa naganap na tila gitgitan ng mga ito, lalo na at kasama pa man din ito sa loob ng sasakyan ang anak at asawa nito. Minsan may mga bagay talaga na aminado tayong lahat na may pagkakataon talaga na tayo ay lumalabis, maging sa kasiyahan man, sa pagmamataas o sa galit. Ngunit sana, bilang pagiging iisa nating anak ng Diyos, kung saan ay pare-pareho lamang din nating hiniram ang ating mga buhay at estado dito sa mundo, ay sana, pilitin pa rin natin na laging piliin ang pag-unawa, pagpapatawad at pagmamahal sa ating mga kapwa, katulad ng kung papaano tayo pinatatawad at minamahal ng ating nag-iisang Panginoon.